So yun, what's up guys? Kumusta kayo? Bale, for today's video guys ay pakita ko pala sa inyo guys kung paano tignan kung may ginto ang lupa dito sa may ilog. Para pwede nyong gayahin guys, gamit lang ang pala. Kasi ang pala guys eh kwan naman, pwedeng gamitin para tignan yung lupa sa ilog kung may ginto. Kahit hindi lang sa ilog guys, kahit sa inyo kung sa palagay nyo sa bundok o di kaya bundok yung sa inyo. Kung gusto nyo tignan kung may lamang ginto, pwede nyo gamitin yung pala guys na pagsampol. Dito kasi guys sa amin nauso na yung sample pan, yun kasi ang ginagamit pagka nangunguha ka na talaga ng ginto, pang separate ng ginto sa lupa. Papakita ko rin pala guys yung ginagamit nila dito sa amin na pangunguha ng ginto. Ito yung nauusong kwan ngayon, ginagamit nila ngayon. Dati yung kwan, salulog tawag namin. Pero ngayon tignan nyo to guys, oh. Oh. Ito yung kwan ginagamit na nila. Oh. Dito nila nilalagay yung kwan guys, yung lupa. Nilalagay nila dito yung lupa tapos dinidiligan nila itong tabo nila. Dinidiligan nila para yung lupa lang guys ang mahulog sa kwan sa baba. Tignan nyo guys, oh. Dito may butas yan dito. Aagos yung lupa dito, masasala yung mga bato. Tapos dito siya kwan, dito siya mahuhulog. May nilalagay sila dito guys na kwan, parang sako na panghuli ng ginto. Ay, ito pala guys, oh, lawanit. Ito. Ito guys yung nilalagay nila dito sa baba. Maliit. Ito. Ilalagay nila dito sa baba niya. Bali nagkaganyan yan, oh. Pinagaganyan nila yan tapos sinusuksok nila sa loob. Dito guys, pinong-pino kasi yung mga ginto dito. Dito kwan. Dito naiwan yung mga ginto kasi mabigat yung ginto. Oh, dito. Oh. Ito kaya may screen ito para hindi lumusot yung mga kwan, yung mga ano ba yan, yung mga malalaking bato. Tapos pagka napuno na ng bato to guys, no, ganun lang nila, oh, tatapon na. Dito lumulusot yung mga buhangin. Oh. Ito guys, oh. Dito lumulusot yung mga buhangin guys, oh, tingnan nyo. Oh. Ito yung pinagkukuha nila ng ginto. Sa susunod guys, ipapakita ko naman sa inyo yung isa pang kuan, technique para kuan, para makuha yung ginto. Wala kasi dito na kuan kasi guys eh, na nandun sa bahay namin meron kami noon, maliit lang siya pero kuan, hindi siya ganito kalaki. Pero iba yung kuan style nun.
Yan. Ganun lang guys. Ito ang ginagamit nilang pangtabo minsan. Ay ito. Meron pa isa dito guys, ito din oh. Dito naman nila nilalagay yung kuan, yung parang pangsalan ng ginto. Dito rin nila nilalagay yung lupa. O, may butas-butas siya para hindi lumusot din yung mga malalaking bato. Oh. So yan nga guys, kunin natin itong pala. Ito. Dapat guys, ano, ang palang gagamitin nyo guys ay wala siyang butas dito, wala siyang butas dito. Dapat plain lang siya, walang butas dito. Minsan kasi guys, yung mga pala ay nabubutas siya dito, nabubutas. Dapat hindi siya wala, dapat wala siyang butas. So, yan guys, yung ilog nandiyan na sa ano, diyan lang oh. Ano yung hanging bridge. Maghanap tayo ng pagsasampulan natin. Meron din yung mga part na guys na walang ginto. Tapos meron din yung mga part na marami, meron din yung mga kokonti. Tsambahan na lang pag natsambahan mo yung pesto na kung sa lugar nyo eh marami talagang yung naiiwan na ginto. Saan guys, kung nakikita nyo yun guys, yun yung may parang kubo doon na maliit. May nagiginto doon, pero kan guys, masyadong maaga pa kaya mamaya siguro nandyan na sila. Ayun yung ginagamit nila guys, sila yung may-ari nung kwan doon, yung pinagsasala ng ginto na yun. Bali kwan yata guys, dalawang araw na silang hindi ano, nagginto kasi kwan, nagbenta sila. Tapos nagpahinga rin naman sila. So yan guys, dito tayo magsasampol sa bandang ibaba. Kasi dito ako nag-ano dati, naggiginto. Pero pumasok na naman kasi tayo sa trabaho. Kaya pa na naman, hindi na naman tayo nakapaggiginto. Marami na rin akong post dito guys sa YouTube na kwan, yung paggiginto. Dito guys, tignan nyo. Kailangan din tignan natin mabuti. Dapat yung may maraming itim-itim. Pero yan, wala, konti lang. May laman yan guys, pero konti lang. Tingin tayo dito sa bandang ibaba. Yung mga ginto kasi guys, mayroon yung mga kasamang itim na parang buhangin din. Pero yon, yung itim na yon, kwan, linang ang tawag sa amin. Ayun guys, namamagnet yun. Kulay itim siya, namamagnet. Dito guys, tignan natin dito. Baka sakaling meron. May magandang sample para makita nyo mabuti guys. Ah, dito may pinagkuhanan sila, nagginto sila dito. Ayan. Yung malinis na yan guys, pinagkuhanan na nila yan. Ito.
So yan guys, dito tayo kukuha. Dito tayo. Tanggalin natin itong mga bato. Dito tayo kukuha ng isasampol natin. Ito. Yan guys, ito. Ito, lupa na galing lang dito sa gilid ng ilog. Hanap tayo ng kwan guys, pwesto na pagsasampulan natin. Dito tayo. Tanggalin natin itong mga kwan guys. Damo. Dapat maiwan lang guys yung kwan. Itong mga buhangin. Hugasan natin. Minsan kasi guys dito sila kumakapit sa mga damo. Ganito lang guys ang gagawin nyo, oh. Para yung kwan kasi guys, buhangin, tataas siya. Tapos yung ginto pa pailalim. Ano, parang vibrate nyo lang ng ganito. Tapos unti-unti nyong itapon yung kwan, yung nasa ibabaw. Ganyan lang guys, oh, ganyan, ganyan. Tapos ganun, ganun nyo lang. Ang unang kwan dito guys, ang susunod na maiiwan dito guys, dito sa buhangin na to, ay yung itim. Tignan nyo guys, oh, itim na yan. Pagka may mga itim na ganyan, sigurado na dyan kasi sumasama yung mga kwan, yung mga ginto. Ito guys, namamagnet ito. Oh. Oh, kumukonti na siya pero naiiwan na yung itim. Oh. Ganun lang. Oh.
Tapos tagtagin nyo na. Ito, ganun-ganun nyo lang guys para tumaas yung ginto. Guys, dyan oh, meron. Konti lang siya pero at least meron. Tignan nyo guys oh. Kung makikita nyo yung yellow dyan sa taas niya. Oh. Tingnan nyo mabuti guys. Palitawin natin. Ayan guys oh. Yun. Yung yellow doon sa taas niya guys, yun. Oh. Yun. Yun. Oh. Ganun lang guys ang pagtingin ng ginto. Konti lang siya guys, pero kung isang pala lang ito, paano na kaya pagka maraming pala siya? Maiipon at maiipon yan. So guys, isa pa, magsasampol pa tayo. So guys, dito naman tayo sa bandang taas magtitingin ng pagsasampulan natin. Dito kasi guys, dating pinagkuhanan na dito. Kaya nung tumaas lang itong tubig, kaya nalagyan ulit ng buhangin. Pero tignan pa rin natin guys. Dito tayo nga kukuha guys oh. Dito tayo kukuha. Konti lang guys, konti lang. Kahit dito sa gitna guys, meron yan, pero malalim yung sa malalim yung sa mga ginto na. Kaya minsan yung mga iba, pagka dito sila sa may ilog kumukuha, talagang hinuhukay nila. Pinapalalim nila yung pinakukuhanan nila ng buhangin. Tawag nitong itim dito sa amin, linang. Hindi ko lang alam sa iba. Guys, tingnan na natin. The moment of truth. Hanap tayo ng magandang pwesto guys. Dito. Ito.
Meron siya guys, pero konti lang. Ayan guys, oh, kung nakikita nyo yung kwan, kulay yellow doon sa unahan niya. Oh. Ayun, kitang kita na guys, oh. Ayun yung yellow doon sa unahan niya, ginto yung mga yan. Ayan. Marami na yan guys pagka kwan, pagka kinuha natin na kwan. <clears throat> Pag pinala natin yung trina process na natin, marami yan. Oh, dami pala oh. Pero mas maganda guys pagka kwan, mas maganda yung kwan kasi yung sample pan, yun talaga yung gamit. Oh. Yun, hindi masyadong halata pero kitang kita oh. Yan yellow dyan guys, yellow, ginto yung mga yan. Dito kasi sa amin guys, sa part dito sa amin, dito lang sa ilog meron. Kasi doon sa unahan, doon sa banda roon, sa unahan ng ilog na to, may bundok doon kasi na kwan guys, na may lamang ginto. Kaya pagka kuan nagbabagyo ganun, pagka lumalaki yung tubig, kuan naaanod dito sa baba yung kuan, yung mga ginto doon. Pero powder na guys yung kuan, powder na yung naano dito. Ano kaya ito? Maraming naanod na kuan, lumakas kasi yung bagyo nung kuan nakaraan. Meron pang cellphone yata to. Oh. Dami oh. Laruan ng mga bata guys na naanod. Cellphone pa to, Nokia. Nokia guys, Nokia. Tingnan natin kung may battery. Ay wala. Oh. Parang okay pa to ah. Pero wala na yatang battery ng mga ganito ngayon. Iuwi ko na lang para laruan ng ang baby ko.
So ayun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. Pa-comment naman dyan sa baba guys kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakarating tong video ko na to. So guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.